Buhos kaya. Balik na rin po karami ang tambak ng gulay. Oh. Ano ito? Pang pull out na rin ba rin?
Naka ano?
Ah, ano?
Hmm, pagka ipo-pull out po ni partner, pero alang na po yan.
Tambak na po ang gulay. Oh. Ba't kaya biglang bumuhos? Ba't biglang bumuhos? Gumanda ang panahon. Ano? Tambak lahat. Oh. Balan din nala po natin ang ating labanos. Ah, taas ang patas ng ano, ano.
Sitaw po lang.
Ano, kasi kunin ng small.
Ah, kamatis. Bagsak rin ba ang ano ng kamatis?
Kaya mga kamatis.
Lumalaban pa. <laughs> Are po, ang dala natin, labanos yan. Oh. Parang karamihan po ibaba ang presyo ng ano ay. Pipino, baba din. Bali tayo po dumeliver na rin. Oh. Sampung good. Apat na semi, dalawang reject. Parang halos lahat po ng gulay, hindi gumagalaw. Oh.
Ano kaya yan?
Sa talong, ari.
Mapait!
Walang galawan ng talong.
Hila. Ay maganda. Ganda. Ikaw lang pilore, ikaw pang pamakabi. Puting ko yung ko bumalik sa iyo, pangpihin mo.
Aba, ilang tonelada oh.
Yeah!
Kamatis, sitaw.
Walang ka problema-problema ang kape. Pero bay!
Ate Kate,
Kukunin na natin na rin hinog.
Oh, tungo ko dapat ko lang kinuha na na yan, boy eh.
Kanina ko pa, wala lang si Ate.
Okay, sorry, sorry.
Yung baka po kayo maglalabanos.
Ay, nabiro.
Yun, dala ko yung labanos.
Magkano daw Ariana, boy?
Owa. Wala nga doon si Ate Kate.
kunin natin yung over. Ano gari is R?
R S, Yamaha, one hundred.
<laughs>
Diyan, ah.
Pagkakapala, ano? Ay, kung ari sulot ay.
Mahal pa rin sa sitaw. Ah.
Kung ari nung nag-iisa, nagwa one fifty, ano? Ay, talaga, biglang yaman.
Bigla nga.
Maghanda ka ng fortune lalagyan ng pera.
Oo.
<laughs>
Yan ang bakang gulay ngayon.
Aba, ba't po kaya tumambak ang gulay?
Sobrang dami, sobrang tumal pa.
Hindi, gu- gumanda ang panahon po. Ano kayang naging ano?
Oh, guma guma gumanda panahon din. At mo tinatapon na, hindi mabili.
Oo, tinatapon na yung sitaw talong doon ay.
Oo.
Ay, saan ho naka-dispatch noon?
Baka yun eh sa tatapon. Tapon yan.
Halos yung in- gahingian na naman na ano.
Oo. Hirap mo eh, pag
Tingnan mo. Matik.
Yan, yan.
Diyan ngayon kamatis, matik.
Hindi pa rin namamahinga naman sa akin ng sili.
Wala pa po ba si Ka Efren din eh?
Wala pa.
Kailangan nung aking pipi, nung aking ano yung sa magpapaktura ay.
Alin?
Labanos.
Ha? Eh, masap sabi mo eh.
May pini, wala pa doon ito.
Ay.
Kamatis.
Ano?
Partner, maglabanos. Ha?
Uy, baka.
Ayaw mo labanos?
Ano? Baka.
<laughs> Yan, biro ano.
Ha?
May darating pa mga talong.
Ganda rin.
Ah, forty bag.
Ah, may
Pambihira ano po.
Darating pa dito mga forty bag talong.
Aba, may ano na pala rin, oh, may tape. Walang galawan.
May caution tape na.
Oo nga.
Kaya huwag kayo lumapit.
Kaya James, anong tinatarget mo?
Oh, wala. Iyo ba yan?
Ay, may ampalaya ako daw.
Hindi.
Kuya, ano?
Akay labanos.
Munik sa ano, sa, isa, sa isang daan niya,
Ampalaya ako daw doon.
Ah,
isang bag, sampu ang
Sa sitaw.
magkano?
kilo.
Alin?
Yung ampalaya.
thirty-five.
Nasaan na yung hinog na wala na, mga hinog?
Yo, wala na na po.
Maglalabanos ka ba? Dala ko labanos.
Dalawa. Iyan.
Monique, walo na pala.
Oo.
Kaya na boy.
Inipasok mo na dito. Wala na.
Ayaw, dadala lang kita pagka ano. Mga ilang bandil po ba kinukuha mo? Magdilang anghel ka sana, kuya, ano.
Ah, kaya mo kayo sa pagbablog.
Pag bumuhos ay pagkadami-dami, ang dami ng harap yung mamandini ay. <laughs> Ngayon sabay, ngayon ay sabay-sabay.
O, twenty-two sa akin. O, papatawa ko rin na dos. Ay, patula.
Sitaw, papaya ba? Lahat na ata ay tambak. Okra, bagsak din.
Hindi na namin pinapapunta eh. Puno na kami eh.
Katuyot na. Pang pull out na po lahat. Panahon na naipagtatanim. Yung mga walang tanim, ano. Aatras na yung, ma- ano, siguro. Pati ito ay. Ari po hindi yung mga hindi na mabili, oh. Upo.
Kapal ng tambak ba? Hindi na mabili. Wala nang natawad. Ampalaya. Are po, nagbababa na ampalaya oh. Ba, dami ng ampalaya.
Magkano mo ng mga tambay na
Ampalaya, patulang kanto. Kanto-kanto.
ano gahot semi?
Saan po galing aring taniman? Saan ano? Dito?
San Juan.
San Juan, Batangas.
Nagkatuwa sa niya?
Wawalaw.
San Juan, Batangas. Wala nang galawan, wala na nga daw natawad. Siya nga yun, tambak. Bulok na yun oh. Aring lahat na narin sa side na rin, bulok na. Wala na daw kung tumatawad rito oh. Aray, lahat ng side na aray eh. Oh. Wala nang tumatawad ng biyahero, kaya nakatambak na ho. Yan daw ho ay itatapon na laang. Gana rin po ang sitwasyon pagka nagtambakan ng kalakal dito.
Baka naalala mo bayaran ako hindi. Hindi ko pina, hindi ko kapulong nyo. Hindi ko kausap yung tanong mo bukas kay kuya. Ikaw ang kausap ko.
Parang lahat ng gulay mababa, ano po, biglang sabay-sabay.
Paano ko ikaw sisingilin? Hindi ko nga kayong dalawang magkausap. Tinanong ko nga kung sino mga nagkukuha.
Ang palaya nga pinata ko kanyang kay ano.
Hindi, kahapon yun. Nung isang araw pa,
Pati ka pa nakadito niyan.
Kayong dalawa nag-usap nun eh.
Kaya pag na
Si Kuya Efren yan na.
ang pinata ko sa kanya, ang palaya ang pipili sa iyo.
Oo, tatawag. Magkano ang gold? Ah, kukunin na namin ni Sheila. Ati na kami ni Sheila.
Kapal ng tambak. Pataasan ng tambak. <laughs>
Dami sita ko din. Dadagdag na kampal.
Ano partner, nabibili pa labanos?
Tanong ko
Nabibili, ayun oh, narito na. Sabi ko pagsunod na yun sa inyo.
Ah, sige, sige.
Oo. Tambak ba kahapon ng labanos? Ay ngayon may wala.
Tambak ka? Sa loob.
Saan? Saan lugar marami?
Sa baba.
Sa baba. Pagsunod na lang partner ha. Tambak pala.
Kuya James, nakadami ka na.
Ari ba, ah,
Hoy, kailan ka dadali? Dadalang kita dun sa inyo.
Iba yan, busing.
medium.
Mga pinggan. One four. Jure, tawag ka ni Joseph. Hanggang one three fifty, sige.
Kama, kagagara, ayan oh.
Ano mang meron ka sa iyo?
Labanos lang ho.
Labanos lang.
Si ate?
Oo.
Kita naman. Kano sa
Biya mo, dadaan na lang ho kaya ako sa iyo.
O dadaan tumama.
Yan ako mo, darling.
Mamaya wala na ako dun eh.
Oo, biya na.
Sige.
Bayain na.
Oo, hindi, dadaan ako dun. Kahit naman sa palengke, pag ako nagpa-order ho, ako hindi nagpapa-order. Nag, pag dumaan ako, bumili ka. Pag hindi mo nagustuhan, huwag.
Yeah.
Oo nga.
Tama.
Ano?
Kunin mo na nagawa three fifty.
Ah, kailangan tambak ng kalakal. Pataasan ng tambak ay. Pataasan ng tambak. Upo. Kamote ata mataas-taas eh. Kalalaki ng kalabasa eh. Ah, kalabasa. Yan ang matitindi po ang buhay eh. Katambakan na ng kalakal.
Meron naman dito kaarte-arte na mamimili kahit di lima kilo, bumababa.
Tambak. Ah. Boss, ano nangyayari na? Tambakan na ng gulay ano? Ah. Daming tambak.
Tambakan. Baba ng presyo ngayon.
Oo nga.
Sitaw na lang eh.
Magkano na sitaw?
Hindi na daw magkaintindihan kung magkano din sa sitaw.
Sa baboy na ano? Ang dala ko'y ganari. Tambak din naman ata ano?
Labanos?
Ito, ito ba ano?
Marami din. Parang maraming dating ngayon.
Bagyo ba ito?
Tagalog eh, habilin lang dyan.
Ah, ay, tapos tayo diyan. Yung akin bahala na. Subok lang yung akin ay.
Hmm.
Ah, ang talong ano?
Bumaba na rin.
Pa pataasan ng tambakan. No? Minsan ay kaligkig na pagpapakwinta. <laughs> Ngayon ay kaligkig pagtatapon. <laughs> Yan, yan.
Ay, ang mataas wata ngay kamote, <laughs> ano?
Kamote, hindi na baba.
Wala nga.
seventyhan.
Wala naman tayo nun.
Wala pang makuha.
Wala. Akala ko supot na yung aking laban si forty ng forty nung kamakalwa.
Hmm.
Ano? Ngayon kaya?
Eh, ewan ko lang.
<laughs>
Baka trentahan na lang siguro.
Bahala na. Sabi eh. Tambak ay ano.
Nobit, sayusin mo nga rin.
Tapos, pati pipino ano, bum- lahat ay bagsak ay. Walang yan. Ari yung Lucbanin oh. <laughs> Tambak din ano. Ari yung Lucbanin oh. Madami nakarikarga. Ano po, marami kang kalakal ngayon.
Puno.
Ha?
Puno.
Anong mga karga mo ngayon?
Ampalaya, kamatis, patola, pino, walang kamote.
Ay, walang hiya. Wala kang kamote. Ay, ako'y nagdala din na yun. Sabi ko sa'yo, ako tayo na yun. Oh.
Oo.
Labanos. Mura na rin daw. Nung siya kakatuwa, forty. Ay, ngayon yung hindi pa daw alam ang presyo. Ari kay Ka Efren lahat ang sulong.
Marami kanya dyan. May panigang.
Mataas atay panigang ano. Bumaba na. Ba't kaya biglang dagsa? Sa inyo po ba dumagsa na rin ngayon?
Hmm.
Yan, ano yan. Nagmamadaling araw ka rin po pala. Ang dami na daw. Nagkatpo na yung jeep mo ng talong na panapon.
Ano yung kunwari, ako kung saan na ilalagay.
<laughs> Awa ko sa nilalagay. Nung may sila nakakatuwa, ano, isang daan. Aba. Kailangan ay fortune na lalagyan ng pera ngayon ay kailangan. Aba. Are po, magdidiskarga o Lucbanin. Pagka dami naman tinambak ay.
Tapos yung singit.
Ah, daming upo. Hindi na pala tambak din ay. Aba. Pambihira sa dami. Ah. Tambak ng upo. Ah. Kalabasa, matindi ang buhay oh. Ah, isang wing ba naman, isang ten-wheeler raw. Pinaghahagisan na pati. Isang ten-wheeler na kalabasa. Ah, pag tumambak ang kalakal, tinatapon lang ay. Pagkakapal. Kalabasa, are kamote, mahal eh.
Tambak po. Problema naman ngayon. Tayo po nag-deliver ng ating rabanos. Pagtagmal naman ang gulay, agawan. Ah, sili. Ano yung siling ano yung siling Taiwan?
Labuyo.
Mahal ba ngayon labuyo?
Sandaan.
Ah.
Meron ka ga.
Ay, pagkaunti naman ang aking labuyo. <laughs> Agawan. Napapatakbo na wala sa oras, pero partner.
Oo, ay, magkano ang palya?
Walang hiya. Ha?
Magkano?
By thirteen.
Wala eh. Akala ko ano yung nag... <laughs> Kakatuwa ay ano, pag pagtagmahal ang kalakal. Ano ba? O, kala, dami din sa akin, ara mahal. Akala ko kung ano pinag-aagawan na ay. Ha? Sili? May sili ako dun. Yan na po, tayo pauwi na. Pagkakapal ng gulay, aba. Hindi po porkit kay maraming ani. Kikita ka na, ay dito tina. Halos tambak ay. Ay, tika daw ito. Titingin daw ako na rin. Isa pa. Tatanong lang ako. Ari po ba yung maning pula? Pula kaya ito?
Oh.
Ha?
Oh.
Pula. Magkano po ba ang... Ay, hindi, ay, hindi ho pula. Ah, paano nga ba?
Kunin pula yan.
Ha?
Kunin pula.
Ito na nga ba sinasabing maning pula?
Kunin pula nga ito, ano? Kunin pula.
Hindi na ay po. Ay, may, magkano po ba ang kilo dito?
Sandaan ang kilo.
Sandaan. Ang dami. Gagawin binhi, ano? Quality. Ito sana magandang tanim sa akin labanusan, no? Ari na nga, pula, oh.
Ano mo kasi?
Hindi, ari na, ari yung bukas. Lagi po ba kayo may tinda dito ng ganito?
Dala?
Madalang. Teka lang. Pagsunod na lang, kuya. Tatanim mo sana, eh, lilinisin pa naman tataniman. May tanim panlabanos. O tara, otoy. Pagsunod mo. Sa labanosan, ano ka? Hindi ka